Muli isang mapagpalang araw sa lahat. Welcome to our lesson. And we are now learning Book of Matthew. We are now in the chapter 6, verse 1 hanggang 18. But sa mga susunod po na linggo, mas lalo pa nating pag-aaralan ang lalim ng mensaheng ito. But for today, ang title po ng message natin is one of the most special na word for me. At ang word po is Coram Deo. Gusto ko pong ibuod ang mensahe sa salitang ito mula po sa Latin word na coram means in front or in the presence, and Deo means God, no, in front of God or in the presence of God. Ang ibig pong sabihin ng Coram Deo ay isang salita na nagpapatukoy sa isang tao na iniisip niya na siya ay nasa presensya o harapan ng Diyos sa lahat ng oras. Gusto ko po na ang salitang ito ay magbigay ng tatak sa ating mga miyembro na pag sinabing Coram Deo, maalala nila na ang kanilang buhay ay nakikita ng Panginoon at kinikilala nila na ang Panginoon ay nakakabatid sa lahat ng kanilang sitwasyon at sa anuman ang kanilang ginagawa ay nararapat na bigyan nila ng kapurihan ang Panginoon, may nakakita man o wala. Ang ibig sabihin din po ng Coram Deo ay isang salita na nagpapatukoy na meron tayong holy fear o banal na takot sa Diyos. Dahil alam natin na siya ay makapangyarihan at naintindihan natin na lagi natin siyang kasama kahit sa ano pa mang sitwasyon at panahon. Nawa ang salitang Coram Deo ay magbigay sa inyo ng kalakasan at magbigay sa inyo ng paalala na sa anumang sitwasyon ninyo ngayon, ang Diyos ay laging kasama natin. So stand before God, no, in the presence of God, sa trono ng Panginoon, tayo ay lumapit at tumanggap ng biyaya. No? Alam po natin mga kapatid na ang mundong ito ay patuloy na nahuhulog sa materialismo, sa kapangyarihan ng pera, sa pagtatagumpay na wala ang Panginoon sa kanilang buhay at pagiging makasarili. At dahil po sa mga bagay na ito, ito po ay nagdudulot sa atin ng mas lalong distansya o ang ating relasyon sa Diyos ay humihina dahil sa mga bagay na ito. Nawa sa mensahe na ating mapapakinggan patungkol sa tamang kabanalan at tamang pamumuhay, maintindihan natin na tayo ay nasa harapan ng Diyos at wala tayong maitatago sa Kanya. Kaya humingi tayo sa Kanya ng lakas, humingi tayo sa Kanya ng kapatawaran, at humingi tayo sa Kanya ng gabay dahil wala nga tayong magagawa kung wala ang Panginoon, kahit gaano ka pa kagaling, kahit gaano ka pa kayaman, kung ikaw ay hiwalay sa Diyos, ang buhay mo ay nasa ilalim ng sumpa. Dito po sa Matthew chapter 6, bago po sinabi ni Jesus ang patungkol sa panalangin, siya po, number 1, ay nagturo patungkol sa ano bang dapat na buhay ng isang tunay na mga banal. Kausap niya po dito ay ang mga disipulo at ang mga Hudyo. Tayo rin ay kinakausap ng Panginoon. Ano nga ba ang tunay na kabanalan? Tunay na pamumuhay ng isang ganap na anak ng Diyos. At babasahin ko po sa inyo dito po sa Matthew chapter 6, sa English Bible, NIV po ang aking Bible, na sa tuwing tayo po ay gagawa ng tulong, sabi niya, be careful not to practice your righteousness in front of others to be seen by them. If you do, you will have reward from your Father in, or you will have no reward from your Father in heaven. So when you give to the needy, do not announce it with trumpets, as the hypocrites do in synagogues and on the streets, for or to be honored by others. Truly, I tell you, they have received their reward in full. Mga kapatid, no, ang mga Pariseo po, sa tuwing sila ay tumutulong, sinasabi po nila ito, no? Pero ang sabi ng Panginoon, pag tayo ay tumulong at gumawa ng kabutihan sa ating kapwa, pag po natin ito i-announce, kasi imbes gawin natin ito ng palihim, no? Huwag po tayo magpakita ng o pakitang tao.
So regarding po sa tunay na kabanalan, huwag po tayo magpakabanal o magpakitang tao sa iba, no? Sa harapan ng iba, mukha tayong mabait, sa harapan ng iba, tayo ay malinis. Ngunit sa totoo lang, sa harapan ng Diyos, Coram Deo, nakikita ng Panginoon ang ating puso. Ito po ay isang pagkukunwari na buhay. Ito po ay isang buhay tulad ng isang aktor o artista sa pelikula, no? Kung kilala ninyo si Tanggol, no? At naiinis kayo kay Rigor o naiinis kayo sa mga kontrabida, yun ay hindi po totoo, acting lamang yun, no? Likewise po, tayo, para tayo mga aktor sa harapan ng ating mga pastor, sa harapan ng ating na mga tao, pero sa likod nito, hindi po yun ang katotohanan, no? Tayo lamang ay mga relihiyoso, pasimba-simba, pero sa likod ay nagmumura, sa likod ay may galit, sa likod ay mayroong mga bagay na hindi nais ng Panginoon. So, number one po, wag po tayong magpakitang tao, no? Mag-akto na parang mga aktor, no? Tulad ng mga Paraseyo, no? Sila ay nagbibigay ng limos, no? Tumutulong nga, no? Pero sinasabi naman tumulong sila o nagkakaroon ng utang na loob, no? Nagpapakita sila na nanalangin sila, nilalakasan nila ang kanilang boses, ginagandahan ang kanilang pananalita para ma-recognize sila ng mga tao, para papurihan sila. Pero again, sinasabi ko po sa inyo, ayon sa salita ng Diyos, ang Diyos ay nakatingin sa ating puso. Hindi pa man natin sinasambit sa ating bibig at ginagawa, alam na ng Panginoon ang ating motibo. Hindi po ito ang tunay na kabanalan ng gusto ng Panginoon. Ang kabanalan na pagpapakitang tao lamang. No? Nawa tayo ay makalaya sa ganitong sitwasyon. No? Verse 16 to 18, regarding naman sa pag-aayuno nung unang panahon, no? Talagang pinapakita nila na nagpa-fasting sila, no? Para talaga silang banal, para talaga silang karapat-dapat. Pero sabi ng Panginoon, gawin mo ito ng walang nakakaalam, no? Para hindi para pagpapakilala ng iyong sarili, no? So, at huwag din natin lokohin ang buhay ng Diyos, no? Coram Deo, no? Again, ang Coram Deo, ang ibig sabihin po nito ay sa harapan ng Panginoon wala tayong maitatago. Siya po ay buhay, no?
At hindi para lamang sabihin na tayo ay nagsisimba, no? Tayo ay talagang pupunta sa simbahan sapagkat meron tayong pananalig na mahina tayo at nangangailangan tayo ng lakas, biyaya galing sa Diyos. Sa pagtuwing tayo ay magte-testimony, magsasabi ng mga bagay-bagay, ibalik natin ang kapurihan sa Diyos. Again, no, ang Diyos ay hindi nakatingin sa panlabas, kundi kung ano ang nasa loob ng kaloob-looban ng ating puso. Pangalawa po, ang tunay na kabanalan sa kaharian ng Diyos. What is the true righteousness? Ang tunay na kabanalan o katwiran na gusto ng Diyos sa atin. Sabi doon sa verse 6, gawin mo ito ng lihim. Lihim na gumawa. No? Hindi pagpapakita, hindi pagsasabi o pag-a-announce. No? Huwag mo ipabatid sa tao, kundi ito ay dapat na may malalim na relasyon sa Diyos. No? Ikaw ay nangungusap sa Kanya, ikaw ay tumitindig sa Kanyang harapan, at ikaw ay tunay nga na nagtitiwala sa Kanya. No? Hindi pagpapakitang tao bilang isa. Ang Coram Deo ay sa iyong gawain, sa iyong ministry, sa iyong pagdarasal, sa iyong mga ginagawa sa tahanan, sa iyong asawa, sa iyong mga anak, no? Dapat ikaw ay humarap sa Panginoon. Humingi ka ng tulong. No? Hindi pa man natin alam, batid na ng Panginoon ang lahat-lahat sa atin. Kaya maganda pa nga at mainam na aminin natin ang ating kahinaan at pangangailangan kay Kristo sa araw-araw. Verse 8, ang Diyos ay laging nariyan. He is always present, no? Siya ay laging nariyan, no, sa ating buhay kung kailangan, no? Siya rin ay nandyan kung magbibigay siya ng gantimpala sa ating buhay, no? So hindi mo kailangan sabihin, ito po ang aking ginawa, pastor, ito po yung nagawa ko, ito po ang nangyari. Ang Panginoon ang magbibigay sa iyo ng gantimpala, no? At sa mga pangangailangan mo, ang Diyos ang magbibigay sapagkat alam niya, no? Basahin niyo po ang Psalms 139 to 17. Saan tayo magtatago sa Panginoon? We cannot hide. No? Wala tayong maitatago sa Panginoon. Kung nasa ilalim man tayo, nasa taas, sa gilid, wala tayong mapagtataguan. He is omnipresent God. No? At He is omniscient God, sabi ng Hebrews 4:13, He is always there. Alam niya ang lahat at hindi siya magbabago kailanman. No? Number 3, Dapat tayong mabuhay o mabuhay ang ating espiritu o ang ating kaluluwa, no? Our soul must be revived. No? Kung sa kasalukuyan, meron kang bagay na dinadala at may mga bagay na hindi mo kaya, no? Nawa sa pamagitan ng salita ng Diyos, Coram Deo, tumindig ka sa Panginoon, tumanggap ka ng pagpapala sa Kanya, mapuspos ka ng banal na Espiritu na siyang tutulong sa iyo, siya yung magtataguyod sa iyo, siya ang iyong tagapayo, siya ang iyong lahat-lahat sa iyong buhay, no? Yun po ang ibig sabihin ng mapuspos ka ng banal na Espiritu. At dito rin po sa binasa natin to 1 to 18, na ilang beses po binanggit ang Ama o Father, no? So, ibig sabihin po nito, meron tayong relasyon sa Panginoon. Tayo ay kanyang mga anak at hindi tayo nag-iisa, mga kapatid. At hindi tayo ibang tao na ipapalayo niya sa atin, no? Ang ating Ama ay nagmamahal sa ating na kanyang mga anak, no? Kung kayo ay ama, may pag-ibig, may pag-care, may paggabay sa inyong mga anak, no? Ganon din ang puso at higit pa ang Panginoon sa ating Ama, no? Kung meron tayong pangangailangan, sabi doon, the Holy Spirit will be given to us, no? And in conclusion po ng mensahe natin about Coram Deo, no? Lalaliman pa natin itong mensahe na ito next week. Dito pa rin tayo sa chapter 6. Ang gusto ko lamang po na emphasize na alisin na po natin ang ating maskara, no? Ang maskara po ay isang simbolismo ng pagkukunwari at pagtatakip ng mga nakatago nating lihim, mga bagay na hindi natin inilalantad at nagpapakunwari tayo. Sa harapan ng Diyos, maging totoo tayo. Ano yun? Panginoon, ako ay makasalanan, ako ay mahina, nangangailangan ako ng tulong at iyong paggabay sa aking buhay sa araw-araw. Yun ang ibig sabihin ng Coram Deo. Ano man ang iyong ginagawa, ano man ang iyong nasa isipan, maaaring ikaw nasa sitwasyon ng hindi maganda, problema, alalahanin mo. Tumindig ka, Coram Deo, sa harapan ng Diyos at umasa ka ng pag-ibig, paggabay, kilos ng Panginoon sa iyong buhay. So yun lang po ang ating mensahe about Coram Deo. No? Tumindig ka sa Panginoon. O nawa ang ating mga miyembro, maalala nilang ibig sabihin ng Coram Deo. No? God bless you. At dito po natatapos ang ating mensahe. See you next week. Bye!